Morning, guys! Hello! How are you? Ay, good morning pala kay Kakay. Ayan, didikit-dikit na naman siya kasi paalis kami ni Papa. Hindi maiwan kayo. Mamaya magkasama tayo, ha? Ha? Mamaya kayo sasama, ah? Ha? <laughs> Mamaya kayo sasama. Bella! Mamaya kayo sasama. Nagwalis pa talaga eh. Liga na, ang gaganda na nitong mga halaman kasi, oh. Kaya libang na libang siya eh. Ay, dami nitong ano, oh. Daming talbos. Meron siyang bulaklak, guys. International pink yan. Ito, yellow Mona Lisa. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam yung ID niya. Ito, hindi pa namulaklak. Ito, sinasabi ko, hal, oh, dapat ang kapal na niya, oh, ang hahaba na. Ay, Hal, bakit ito, oh, naano siya? Parang may sakit. Hi, guys. <laughs> Andito na kami ni Papa. Ay, ayun, hindi pa naman ako bumili ng ano, dalawa lang yung binili kong kakanin. Tapos si Papa, wala siyang kanin. Ayun, pwede pa. Bumili ako ng ano, ng ulam ng mga chikiting. So, galing na kami sa bayan ng Cuyapo, guys. Mga chikiting patrol ko, gutom na gutom na. Akin na yung binili natin. Meron pang kanin doon, sa'yo na yung kanin. At ako na lang mag-ano, may kakanin dito. Halika dito, baby. Ay, ay, nako. Nakapagod din po. Ano po? Opo. Ay, thank you, Ate Cheng. May napamili na naman kami. Nilabas ko na yung iba, guys. Konti lang naman ito. <laughs> Jaran! Yes po, yes po. Milo! <laughs> Ay, naku, mamaya na lang. Ano lang naman, guys, yan. Milo, kape, asukal, konting dilata. Ayan, nagkape. Tapos yung, ito. Ano pa ba? <laughs> Ano ito? What is this? Patis. <laughs> Yes. Opo, nilabas ko na po yung iba. Andun, nilagay na rin namin ni Papa yung ibang dilata namin. Tapos, ano pa ba yung mga konting chichirya? Bumili na naman ako para pag Netflix kami ni Papa. <clears throat> Asukal, tapos yung birch tree. Maliit lang binili ko pala na birch tree, oh. Kasi meron pa kami dito. Ayan, thank you Ate Cheng. Ito, bumili na naman kami ni Papa ng kailangan namin dito sa bahay. Hello guys! Nandito na uli kami ni Papsy. <laughs> Alis, dating, alis, dating. Ay, ganyan na lang kami ni Papsy, guys. Tapos, dumaan na rin kami ng uulamin namin. Talong at saka okra. Ayan, luto na natin. Ilalaga ko na ito para magbibihis ako. Ayan. Naka-ready na. Bumili din kami ng bangus, sinigang, pechay na dalawa, ano to, luya, tsaka sili. <laughs> So, hugasan ko muna pala ito. Hindi natin alam yung mga pinagdaanan nila. Etong talong para kumasya, anuhin ko siguro ano, hiwain ko na lang. Okay, ito yung ating mabilisang luto. Nilagang okra at talong. So, ayun, sinisipag ako. Totoo na ito. <laughs> Magluluto kami ni Papsy ng palabok. Ay, ang ingay. Palabok. Matagal ko na itong gustong lutuin, guys. Pero hindi natutuloy. Lagi na lang, hindi natutuloy. Parang nung isang linggo pa yan. <laughs> Nung isang linggo ko pa yata pinaplano na magluto. Ay, aray ko. Ang bigat naman. Hindi natutuloy. Pero ngayon, dahil maluwag naman ang ano, maluwag ang schedule namin ni Papsy. So, magluluto na talaga ako. Pakulo na tayo ng tubig. Lagyan ko ng asin. So, ayan na si Papsy. Yung pagkain ng mga babies namin, ganyan guys. Hinihimay talaga na mabuti. Mega himay. And for the meantime, ako naman po ay maggigisa na nitong ating palabok. Ha? <laughs> Guys, hindi talaga ako marunong magluto nitong palabok. Gusto kong pag-aralan. Gusto kong matuto. Tsaka yung spaghetti, opo. Alam ko po, madali lang sa inyo kasi hindi ko ba makuha yung tamang timpla. Ayan. Gisa-gisa muna tayo ng sibuyas. Maliit kasi yung sibuyas, guys. Kaya bali dalawang piraso yung hiniwa ni Papsy na yan. And then, yan, basta ganyan lang muna. Gisa-gisa para masaya.
Ayan guys. Gisahin. Tapos, ilalagay ko na yung karne. Ayan. Medyo gisahin din natin yung karne na mabuti. Oo nga pala guys, ground beef yung ginamit ko. Tapos meron akong toasted na ano na bawang. Ayan. Pinaibabaw na lang natin. Ito hindi ko alam guys. <laughs> Sana masarap ito. Dapat talaga itong ano na ito, ground beef na ito eh. Para sa spaghetti. Kaso mo, wala akong mailagay na karne dito guys eh. Pwede naman siguro. Ang bango. Ang bango ng beef, ano hal? Then, ilagay na natin yung tinapa. Lo, nandyan daw ang sarap sa tinapa guys. Ayan. Yung tinapa guys, pre-cook na yan. Pinaprito ko kanina kay Papa. Nakita nyo naman nung hinihimay niya. Ano po? Tapos, ito din yung ano, chicharon. Hinimay din namin yan ni Papang. After nyan, saka tayo maglalagay na ng kanyang sabaw. Ayan. Malasa daw kasi paglalagyan mo na niyan eh. Sige. Tapos, shrimp ito na ano, na cubes. Maglalagay na tayo ng cornstarch ito guys. Di ba iniisip ko pa. <laughs> Cornstarch. Sabi nila, mas maganda daw kung hindi ko muna tinubigan. Kaya lang trip kong tubigan eh. <laughs> Tapos, ito na yung bali magiging sauce natin guys. La, sana maging masarap siya. Ano po? Oh, mukha namang masarap. <laughs> Dagdagan pa natin ng konting tubig. Yes. Tubicacious. Yan. Tapos pakuluan natin guys. Ayan guys, tingnan ninyo. Oh, medyo malapot na talaga siya. So, maglalagay pa ako ng palabok mix. Ayan. Hindi ito sponsored guys. Kaya kung sino ka man. <laughs> Joke lang guys. Mama Sita's palabok mix. Yan ang gamit ko ngayon. Pero hindi siya sponsored. So, hello, Mama Sita's.
Okay ka lang ba? <laughs> Baka naman. Mamasitas, baka naman po. Ayan, lumapot guys. Then magdagdag tayo ng konting tubig pa. Pag nasobrahan natin ang tubig, may remedyo naman dyan. Kasi habang niluluto natin ito, lalapot pa rin yan guys. So ayan guys, yung nilagay ko na paminta. Tapos tingnan ninyo oh, okay na yung ano niya, yung kanyang consistency. Oh, di ba? <laughs> Yung lapot. So, okay na sa akin yan guys. Ito na lang naman ang paminta. Okay, pwede na siguro. Sarap na niya, sarap. Huwag po kayong lagay ng lagay ng ano, ng asin. Ako, hindi pa ako nag-aasin, pero naalatan na ako guys. Lalo na pag maglalagay kayo ng mga cubes, mga pampalasa, kung ano-ano. Huwag niyo munang asinan. Di ba? Para naman akong chef. Hi guys. <laughs> Puro na lang ako, hi guys. <laughs> Pasensya na kayo. May bisita kasi kami. <laughs> Kaya paudlot-udlot lang yung ano, medyo nagtatago tayo ngayon. <laughs> Parang wanted lang. Tatago tayo, may bisita. <laughs> Ang dami na namang nagtambak dito na ano, na kutsara saka tinidor. Yan, binawasan ko na naman ito. Yung mga hindi muna kailangan, aalisin ko na dito. Tatapon ko na yung mga disposable na nahugasan. Ayan. Para ano, para walang maraming kalat dito. Ayan. Para itong lalagyan namin ng ano, lalagyan namin ng kutsara dito. Hindi siya punong-puno. Tapos itong mga kape namin na nabili nung siguro kahapon pa yaan. Hindi na namin manaasikaso. Pasensya na po. Gupit-gupitin ko lang. Saka ko ilagay dito sa lalagyan namin. Ito palang ano, parang ito. Mocha twin pack. Para pala siyang ano, para siyang Milo din. <laughs> Ha? Brown coffee, mocha. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin.
Tapos ito. Sky! Pinakain ko sila, Sky, kasi parang nagugutom sila. Kumain sila kaninang mga 3. Ali-aligid yan dito sa akin. Pag ganyan na si Sky, maali-aligid dito. Tapos pag tinanong mo kung kakain, malikot yan. Kaya pinakain ko muna. Tapos, magmamap ako dito, guys. Ayan. Down. Okay, dito namin nilalagay ni Papa para pag gusto namin na magkape-kape ganyan, andito na lang nakaready. Yung aming sugar. Bumili din ako kasi mahirap maubusan dito sa baryo. Alam niyo na, pag naubusan ka sa baryo, mahal. Laki ng patong din ng mga tindahan dito. Kaya kung nasa bayan kami ni Papsi o kaya bago kami mag-grocery, nililista namin yung mga paubos na para hindi sayang yung pagpunta namin ng bayan. Etong mga lalagyan namin na ito from IKEA ito, guys. Dinating ko pa yung mga yan. Binili namin noon ni Ate Cheng bago kami umuwi. So, tapos na tayo dito. Yung mga dilata, madali na lang. Bukas na lang ng umaga. Tapos na yung trabaho. Magmamap na lang ako bago ako pumasok sa taas. Sayang kasi ang madumi dito sa kusina namin. Hindi kami nakapag-map kanina. Guys, natapos ko din sa wakas. Tayo na mga baby. Tingnan niyo mga baby ko, oh. Nandito sila. Hindi nila ako iniiwan. Sabi, very good naman. Tara na. Let's go. Ay, kakapagod. Nakapag-map na ako. Dito, bago ako nagpunta doon sa kusina kanina, nag-map na rin.
Inubos niya.
Bella! Apunas, apunas! Bata na yan.
Kaya iba-iba sila ng style ano.
Oo.
Si Christian Garden, may natanggal ano, ugat, hindi buo.
Yan yung lupa, nasa almost 75% siguro yan, more or less. Tapos saka natin to ilagay.
Oo. Maano yan, malalanta.
Nakakatawa yan na si Sky. <laughs> Kinumutan ko. Kasi ang liit-liit niya. Masyado na, nirolyo na niya yung katawan niya. <laughs> Pagkakumot ko na nahimik siya. Oh. <laughs> Tulog na. Ay, sleep ka na na ko. Diyan siya eh. Sa tabi ng ano, unan ko sa paa. <laughs> Diyan siya natutulog. Tinatago niya yung katawan niya diyan. Kasi super lamig. <laughs> Yung isa, nasa ilalim na naman ng kama. Hindi siya makatagal dito. Si Papa, ayan o, tulog na. Sleep na, nak. Sleep na. Oh. Sleep ka na, patayin ko na ilaw. Yun na lang nasa taas ang ilaw namin. Sleep na, anak. Ayun, saka sabi ko nag-declutter ako pero para magulo na naman, oh. <laughs> Kanina okay na, pero ngayon, kasi andito naka-charge yung mga ano, gadget namin ni Papsi, saka cellphone, pang bukas. So ayun guys, yung kaganapan sa amin ni Papsi sa araw na ito, siya yung nagluto kanina. So, ayun guys, pahinga na, papahinga na. Matutulog din ako ng maaga ngayon. So, magkita-kita ulit tayo bukas. Good night! Bakit nakadila? <laughs> Ba't nakadila ka? <laughs> Storbo talaga si Mama. Good night na nga. <laughs> Ang cute niya.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!